Paano kung matagal nang sinusubukan ng universo na ipadala sa iyo ang isang mensahe, pero masyado kang abala para mapansin ito? Pagkatapos ng Abril labing siyam, may isang bihirang kaganapan na magaganap sa kalawakan. Isang banal na portal ang magbubukas, at tatlong zodiac signs lang ang sapat na nakaayon upang matanggap ito. Hindi ito basta-bastang swerte o isang hula sa fortune cookie. Ito ay isang sagradong senyales ng yaman, isang bulong mula sa universo na gumagabay sa iyo patungo sa hindi inaasahang kasaganaan. Kung matagal nang humihiling ang kaluluwa mo ng isang senyales, maaaring ito na yon. Handa ka na bang malaman kung kabilang ang iyong zodiac sign sa mga piling na pili? Gusto mo ba itong gamitin bilang hook sa script mo? Ang mga bituin ay nag-aayos ng kanilang posisyon, pero hindi lang sa paraan na karaniwang ipinapakita ng astrolohiya. Pagkatapos ng Abril labing siyam, dalawang libo dalawampu't lima, isang bihira at makapangyarihang kaganapan sa kalawakan ang magbubukas ng isang bagay na pambihira, isang banal na mensahe tungkol sa pera na nakalaan lamang sa tatlong partikular na zodiac signs. Hindi ito tungkol sa swerte. Ito ay tungkol sa espiritual na kahandaan, karmic timing, at sa mga tahimik na panalangin na matagal nang pinakikinggan ng universo. Kung matagal ka nang humaharap sa mga pagkaantala, pinansyal na problema, o pagdududa sa iyong layunin sa buhay, ang pagbabagong ito ay hindi aksidente. Isa itong tugon. Hindi darating ang mensahe sa pamamagitan ng malalakas na boses. Darating ito sa mga panaginip, mga palatandaan, kutob, at sa mga oportunidad na darating sa tamang oras. Hindi sumisigaw ang universo, bumubulong ito. At tanging ang mga nakatune in sa kanilang mas mataas na frequency ang makakaunawa ng tunay na nangyayari. Sa video na ito, ibubunyag natin kung aling tatlong zodiac signs ang nakatakdang makatanggap ng sagradong mensaheng ito at kung paano ito makikilala kapag dumating na ito. Gusto mo ba itong gamitin bilang intro para sa script mo? Ano ang banal na mensahe ng pera? Isipin mong magising ka isang umaga at maramdaman mong iba. Hindi dahil may nagbago sa labas, kundi dahil may isang bagay sa loob mo na nag-click. Naririnig mo ang isang kanta sa radyo na nagdadala sa'yo ng luha. O nakikita mo ang mga paulit-ulit na numero tulad ng isang daan labing isang o walong daan walong pito saan ka man magpunta. Nakakaramdam ka ng kilig kapag may nagsabi ng isang bagay na random, pero pakiramdam mo'y ito ay para lamang sa'yo. Iyan ang ibig sabihin ng banal na mensahe ng pera. Hindi ito isang lottery ticket na bumagsak mula sa langit. Ito ay isang sagradong pagkakahanay ng iyong enerhiya at ng kasaganaan ng universo. Isang bulong, hindi isang sigaw. Isang pagbabago sa iyong panloob na frequency na nagbubukas ng mga pintuang hindi mo pa alam na nandoon.
Sa espiritual na astrolohiya, ang mga banal na mensahe ay dumarating tuwing may mga portal, mga sandali sa oras kung kailan ang mga celestial na katawan ay bumubuo ng mga partikular na pagkakahanay na nagbubukas ng mga energetic na pintuan. Hindi lang ito mga magagandang kaganapan sa langit. Ito ay mga oportunidad para sa mga soul level upgrade. Pagkatapos ng Abril labing siyam, isang ganitong portal ang magbubukas. At para sa tatlong zodiac signs, maghahatid ang universo ng isang mensahe na puno ng pinansyal na gabay, layunin, at pagpapagaling. Ngunit narito ang sekreto. Ang mensahe ay hindi dumarating sa mga taong desperado o abala. Dumarating ito sa mga naka-align, sa mga nakagawa na ng kanilang panloob na trabaho, na clear ang kanilang mga block at binuksan ang kanilang mga puso. Maaring dumating ito sa pamamagitan ng isang panaginip na sobrang totoo na hindi mo pwedeng baliwalain. Isang biglaang ideya sa negosyo na nagpapasiko sa buong katawan mo. Isang pag-uusap sa isang estranghero na magpapabago ng iyong direksyon. O simpleng isang pakiramdam, isang kaalaman, na may isang malaking bagay na darating at oras na para kumilos. Ang mensaheng ito ay hindi lang tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa pagbubukas ng kasaganaan ng iyong kaluluwa. Ang tunay na yaman ay hindi lang nasa mga bank account. Nasa layunin ito, sa kapayapaan, sa pag-alam na ikaw ay eksaktong nasa lugar na narararapat sa'yo. At kung ikaw ay isa sa mga napiling tatlo, ang iyong mensahe ay papunta na sa'yo. Gusto mo ba itong gamitin sa main content ng script mo? Ang Astrological Portal ng Abril labing siyam. Ang kalangitan ay palaging nagtataglay ng mga lihim, mga tahimik na pattern ng enerhiya na tanging ang kaluluwa lang ang nakakaramdam. At sa Abril labing siyam, dalawang libo dalawampu't lima, ang mga langit ay magbubulong ng isang mensahe na sobrang tiyak, sobrang makapangyarihan na magbabago ng pinansyal na direksyon ng mga handang tumanggap nito. Sa araw na ito, isang bihirang pagkakahanay ang magaganap sa pagitan ng Mercury, Jupiter, at Neptune. Si Mercury, ang cosmic messenger, ay namamahala sa komunikasyon, kontrata, at kutob. Si Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak at pagpapala, ay pinapalakas ang lahat ng hinahawakan nito. At si Neptune, ang planeta ng mga pangarap, ilusyon, at espiritual na koneksyon, ay nagbubukas ng kurtina sa pagitan ng pisikal at banal na mundo. Magkasama, bumubuo sila ng trine, isang sagradong tatsulok ng enerhiya na hindi lang nakakaapekto sa mga bituin, kundi nagbubukas ng isang cosmic gateway sa pagitan ng mga mas mataas na realm at ng mundong ibabaw.
Hindi ito isang normal na transit. Ito ang tinatawag ng mga astrologer na download portal. Isang panahon kung saan ang universo ay nagpadala ng direktang insight, mga download, mga vision, at mga espiritual na nudges. Parang ang mga bituin ay nagsasalita sa code at tanging ang mga naka-align sa espiritual na frequency ang makakadecode ng mensahe. Ngunit narito ang nagpapatibay pa ng higit sa kapangyarihan ng pagkakahanay na ito. Nangyayari ito sa ilalim ng isang waning moon, ilang araw pagkatapos ng lunar shift na nakatutok sa emotional release. Ibig sabihin, ang enerhiya ay kalmado, malinaw, at perpektong nakatiming para sa panloob na pagmumuni, pag-realize, at pagpapahayag. Ito ang perpektong pagkakataon upang makatanggap hindi lang ng mga ideya, kundi ng banal na instruksyon. Ang uri ng instruksyon na magpapakita sa iyo ng nawawalang piraso ng puzzle. Ang isang ideya na magbabago ng lahat. Ang sandali na bigla mong mare-realize na ang solusyon ay matagal nang nasa harapan mo. Para sa tatlong zodiac signs, ang cosmic doorway na ito ay magbibigay ng malinaw na espiritual na signal. Isang mensahe na naglalaman ng mga instruksyon kung paano mag-attract ng yaman, mag-align sa layunin, o sa wakas ay matanggap ang kung ano ang matagal nilang inihanda ng enerhiya. Maaring maramdaman ito bilang deja vu. Maaring maramdaman ito bilang kapayapaan matapos ang mga taon ng kaguluhan. Ngunit anuman ang anyo nito, ang Abril labing siyam portal ay totoo. Ito ay nakakode sa iyong birth chart at naghihintay lamang ng tamang vibration upang matanggap ito. Hindi lang ito astrolohiya, ito ang tadhana na nakatagpo ng banal na timing. At ngayon, oras na upang ibunyag kung aling mga signs ang tinatawag na umabante. Gusto mo ba itong gamitin sa core content ng script mo? Zodiac Sign, Mimra one, Pisces, ang pangarap na nagising sa kasaganaan. Para sa Pisces, ang mga nakaraang taon ay parehong maganda at mahirap. Palagi mong isinusuong ang isang paa sa pisikal na mundo at ang isa sa espiritual na realm. Habang ang iba ay bumubuo ng mga routine, ikaw ay bumubuo ng mga pangarap. Habang ang iba ay nag-uusisa ng pera, ikaw ay naghahanap ng kahulugan. At dahil dito, madalas mong maramdaman na ang iyong landas ay hindi nauunawaan, mabagal, o maging hindi nakikita. Ngunit ang hindi nakita ng iba ay ang lalim ng iyong panloob na trabaho. Ang mga gabing nanatili kang gising, nagtataka kung may lugar ang iyong layunin sa mundong ito. Ang mga araw na mas marami kang ibinibigay kaysa tinatanggap, naniniwala na sa isang paraan, magkakaroon ng saysay ang lahat.
Pisces, hindi ka nawawala. Ikaw ay inihahanda. Pagkatapos ng Abril labing-walo, darating na ang mensahe na iyong hinihintay. Hindi sa ingay, kundi sa katahimikan. Ang cosmic na sandaling ito ay makapangyarihan para sa iyo dahil si Neptune, ang iyong ruling planet, ay bahagi ng banal na tatsulok. At nangangahulugang ang portal na ito ay nakasulat sa code ng iyong kaluluwa. Habang ang iba ay naghahanap sa labas, ikaw ay tinatanong na makinig sa loob. Ang iyong kutob ay magiging mas malakas. Ang iyong mga pangarap ay magiging mas buhay. At ang iyong puso, ito ang makikilala ang sandali na magsasalita ang universo. Maaring dumating ito bilang isang paulit-ulit na simbolo, isang isda, isang alon, isang pintuan. Maaaring isang random na mensahe mula sa isang tao na hindi mo na narinig sa mga taon, o isang librong nahulog mula sa istante sa eksaktong sandali na humingi ka ng senyales. Para sa'yo, Pisces, hindi kailangan ng lohika ang banal. Ginagamit nito ang emosyon, vibration, at tamang timing. Sa pinansyal na aspeto, ang mensaheng ito ay magtuturo sa iyo patungo sa isang regalong matagal mong pinapansin o pinagdudahan. Baka ito'y ang iyong pagsusulat, ang iyong kakayahan na magbigay inspirasyon, ang iyong nakapagpapagaling na enerhiya, ang iyong pagkamalikhain. Sa pagkakataong ito, huwag itong itakwil. Huwag sabihing, sino ang magbabayad niyan? Sabihin mo, kailangan ito ng mundo at handa akong ialok ito. Ang banal na mensahe ng pera ay magiging malinaw. Ang akala mong kahinaan ay sa katunayan ay iyong yaman. Maghintay ng mga pintuan na magbukas sa mga larangan tulad ng espiritual na negosyo, malikhaing storytelling, intuitive na serbisyo, o passive income na nakahanay sa layunin. Maaaring isang biglaang pagkakataon upang gawing kita ang iyong passion. Isang tao na mag-aalok ng collaboration. O isang pakiramdam na ngayon na ang oras upang ilunsad ang matagal mo ng pinigilang proyekto. Pisces, maaaring hindi laging naiintindihan ng mundo ang iyong lalim. Pero naiintindihan ito ng universo. At sa pagkakataong ito, hindi lang ito kinikilala, binibigyan ka nito ng gantimpala. Hindi ka narito upang manghuli ng pera. Narito ka upang akitin ito sa pamamagitan ng pagiging tunay mong sarili. Kaya kapag dumating ang mensahe, huwag mag-atubiling tumugon. Huwag magdalawang isip. Huwag humingi ng permiso.
Ito ang iyong sandali, nakasulat sa mga bituin, binubulong ng kosmos, at tanging para lamang sa'yo. Gusto mo ba itong gamitin sa script para sa Pisces? Zodiac Sign, Check two. Aquarius. Ang visionary na sa wakas ay makakatanggap ng gantimpala. Aquarius, palagi kang nangunguna sa iyong panahon. Habang ang iba ay nag-iingat, ikaw ay nagtanong ng lahat. Habang sumusunod sila sa mga alituntunin, ikaw ay nagsusulat muli ng mga ito. At habang sila ay naghihintay ng pagbabago, ikaw ang naging pagbabago. Ngunit ang madalas na hindi nakikita ng mundo ay ang kalungkutan ng isang visionary. Ang bigat ng pagkakaroon ng kakayahang makita ang mga bagay na hindi nakikita ng iba. Ang pagiging isolated ng palaging pakiramdam na ikaw ay nabubuhay sa hinaharap habang nakatigil sa kasalukuyan. At sa kabila ng lahat ng iyong pagsusumikap, sa kabila ng mga makabago mong ideya, ang mga gabing walang tulog, ang tapang na maging iba. Ang mga pinansyal na gantimpala ay hindi tumugma sa halaga na iyong naidulot. Ngunit malapit na itong magbago. Pagkatapos ng Abril labing siyam, magbubukas ang banal na portal at ikaw, Aquarius, ay isa sa mga napili. Bakit? Dahil ang enerhiyang ito ay hindi lamang tungkol sa emosyon. Ito ay tungkol sa rebolusyon. At walang nakakaintindi nito ng mas mabuti kaysa sayo. Si Jupiter ay nagpapalawak, si Mercury ay nakikipag-ugnayan, si Neptune ay nangangarap at lahat sila ay tinatawag ka, ang arkitekto ng bagong panahon, upang maglakad pasulong. Ang banal na mensahe ng pera para sa'yo ay hindi darating sa anyo ng tseke o winning number. Darating ito bilang isang ideya, isang elektrisidad na kutob na parang kidlat sa iyong mga ugat. Maaaring magising ka ng alas tres ng umaga at alam mo na agad kung ano ang gagawin. Maaaring maramdaman mong nahihikayat ka sa isang pag-uusap, isang video, mga salita ng isang estranghero, at bigla, magkakaroon ng koneksyon. Ang koneksyon na yon ay ang mensahe. Sa pinansyal na aspeto, ipapakita nito ang nawawalang link sa pagitan ng iyong passion at kasaganaan. Baka ito'y isang bagong platform na hindi mo pa nasusubukan. Isang digital na produkto, isang online movement, isang komunidad na ikaw ang ipinanganak upang pamunuan. Baka ikaw ay nakaupo sa isang makapangyarihang ideya na naramdaman mong masyadong iba. Ngayon, sinasabi ng universo, ito ang eksaktong kailangan ng mundo. Inaasahan mong darating ang mensahe ng mabilis. Maaaring magsimula ito bilang isang bulong, ngunit kung kikilos ka agad, magiging momentum ito. Isang bagay na iyong itatayo ngayon ay may potensyal na lumago ng mas mabilis kaysa sa anumang bagay na iyong nagawa dati. Hindi dahil ito ay trendy, kundi dahil ito ay tapat sa iyong sarili.
Ang iyong pinansyal na tagumpay ay hindi darating sa pamamagitan ng pagsunod sa isang sistema. Darating ito mula sa pagtangkilik sa iyong pagiging kakaiba. Ang banal na mensahe na ito ay maaaring magtulak sa iyo palabas ng iyong comfort zone. Maaaring hilingin nito na ipakita mo ang iyong mukha kapag ikaw ay nanatiling nakatago. Maaaring hilingin nito na magsalita ka kapag naramdaman mong hindi pa panahon. Ngunit Aquarius, dumating na ang iyong oras. Ang mundo ay lumilipat sa isang bagong frequency. At ikaw ang tagapagdala ng signal na iyon. Ikaw ay naghintay, nagduda, at kahit inisip mong sumuko. Ngunit ang mga bituin ay hindi ka nakalimutan. Sa katunayan, hinihintay nila na ikaw ay maging handa. Kaya kapag naramdaman mo ang spark pagkatapos ng Abril labing siyam, kapag may isang bagay sa loob mo na nagsabi, ito na, huwag mag-atubiling kumilos. Ang banal na mensahe ng pera ay hindi lang tungkol sa yaman. Ito ay tungkol sa layunin na naka-align sa kasaganaan. At ngayon, Aquarius, ito ang iyong sandali upang manguna, lumikha, at tanggapin ang kasaganaan na tumutugma sa visyon na matagal mo nang isinusuong mag-isa. Gusto mo ba itong gamitin sa main content ng script para sa Aquarius? Zodiac sign number three, Scorpio. Ang tahimik na mandirigma. Na sa wakas ay tumataas, Scorpio, ang iyong sign ay simbolo ng pagbabago, kamatayan at muling pagsilang, pagkawasak at pagpapagaling. Ngunit habang ang mundo ay pinapantasya ang iyong lakas, bihirang makita ang sakit na humubog dito. Ikaw ay nagdusa sa katahimikan ng higit sa karamihan. Nakaranas ka ng mga pagtataksil na mas malalim pa kaysa sa alam ng iba. At sa kabila ng lahat ng iyon, bumangon ka. Muli at muli. Tahimik, walang pag-aalinlangan, mag-isa kung kinakailangan, hindi para sa pansin, kundi dahil wala ka ng ibang pagpipilian. Ngayon, nakita na ng universo ang sapat. Pagkatapos ng Abril labing siyam, dalawang libo dalawampu't lima, ang banal na mensahe ng pera na nakatakdang para sa iyo ay darating. Hindi bilang isang pag-rescue, kundi bilang isang gantimpala. Ang mensaheng ito ay para sa Scorpio na patuloy na gumagawa ng shadow work. Ang Scorpio na umiiyak sa likod ng mga ngiti. Ang nagpatawad sa katahimikan. Ang patuloy na lumalabas, kahit na madilim ang landas. Hindi mo alam, ngunit ikaw ay naghahanda para sa eksaktong sandali na ito. Astrologically, ang enerhiyang ito ay tumatama ng malalim sa iyo. Si Jupiter ay nagpapagana ng iyong ikawalong bahay na mga temang pagbabago, pinagsamang pinansya, mana, enerhiya ng palitan. Si Mercury ay sinusubukang magbigay liwanag sa mga lumang kalituhan.
At si Neptune. Si Neptune ay tinutunaw ang huling ilusyon na kailangan mong maglaban mag-isa. Ang banal na mensahe para sa iyo ay maaaring dumating sa isang sandali ng katahimikan. Maaaring dumating ito habang ikaw ay nagmamaneho, naliligo, nagme-meditate. Ang mga sandaling iyon kapag ang iyong isipan ay hindi abala at ang iyong puso ay bukas. At kapag dumating ito, mararamdaman mo ang kapayapaan. Maaring ito ay isang alaala na biglang bumalik na may bagong kahulugan. Isang pag-realize na ang ideya sa negosyo na iyong itinago dahil sa takot ay sa katunayan ang susi sa iyong kasaganaan. O isang tao na pumasok sa iyong buhay na may eksaktong pagkakataon, yaman, o collaboration na kailangan mo. Ang mensahe ay maaaring simple, ngunit makapangyarihan: tapos na ang mag-survive. Ngayon, oras na upang magtagumpay. Sa pinansyal na aspeto, maaaring magbukas ito ng mga pintuan na akala mo'y sarado na magpakailanman. Isang luma ng utang na nabayaran. Isang loan na sa wakas ay naaprubahan. Isang passive income stream na nakalimutan mong mayroon ka, biglang magningning. O ang panloob na kumpiyansa na umalis sa mga bagay na nagpapabigat sa'yo at magtayo ng isang bagay na magbibigay lakas sa'yo. Scorpio, palagi kang makapangyarihan. Ngunit madalas na ginagamit mo ang kapangyarihang iyon para protektahan ang iyong sarili. Ngayon, oras na upang gamitin ang parehong lakas upang tumanggap, upang payagan, upang akitin. Ang mensahe na darating ay hindi tungkol sa pagsusumikap. Ito ay tungkol sa pag-align. Hayaan mong maniwala ka na nararapat ka sa darating, na hindi mo kailangang magdusa upang magtagumpay, na ang iyong nakaraang sakit ay hindi isang parusa. Ito ay paghahanda para sa isang mas dakilang bagay. Ikaw ang Phoenix ng Zodiac. At sa pagkakataong ito, hindi ka bumangon mula sa abo. Bumangon ka patungo sa legasiya. Ang banal na mensahe ng pera pagkatapos ng Abril labing siyam ay magiging malinaw. Tapos na ang iyong panahon bilang mandirigma. Ngayon, oras na upang maging alkimista, upang gawing ginto ang bawat sugat. Gusto mo ba itong gamitin sa main content ng script para sa Scorpio? Paano kilalanin ang banal na mensahe? Ang mga banal na mensahe ay hindi malalakas. Hindi sila dumarating na may paputok o palakpakan. Dumarating sila sa mga bulong, mga maliliit na palatandaan, tahimik na mga sandali, mga bagay na hindi mo mapapansin kung hindi ka nakatutok. Ngunit para sa mga naka-align, ang universo ay malinaw na nagsasalita. Paano mo kaya makikilala ang banal na mensahe ng pera? Magsimula sa synchronicity. Nakikita mo ba ang mga paulit-ulit na numero tulad ng isang libo isang daan at labing-labing, dalawang daan Dalawampu't dalawa o walong daan walumpu't walo. Ang mga ito ay mga energetic na code, mga paalala na ikaw ay naka-align at may isang makapangyarihang bagay na malapit. Naririnig mo ba ang parehong salita, parirala, o ideya mula sa iba't ibang tao sa isang maikling panahon? Hindi ito isang pagkakataon. Ito ay ang universo na binibigyang diin ang isang mensahe ng malalaking letra. Maaaring magkaroon ka ng isang panaginip na pakiramdam ay mas totoo kaysa karaniwan. Kung saan makakatanggap ka ng gabay, makikita mo ang iyong sarili sa isang bagong realidad, o makikipag-ugnayan ka sa isang tao na mag-iiwan sa iyo ng kakaibang kaliwanagan. Maaaring madadapa ka sa isang podcast, isang libro, o isang post na pakiramdam mo ay para lamang sa'yo. Magsasalita rin ang iyong katawan. Isang rush ng enerhiya, mga goosebumps, isang tahimik na kaalaman. Ang mga ito ay mga konfirmasyon mula sa iyong kaluluwa. At higit sa lahat, timing. Ang mensahe ay darating sa isang sandali kapag ikaw ay handa na itong marinig. Maaaring pagkatapos ng pagsuko, maaaring pagkatapos ng pakikibaka, maaaring sa isang sandali ng katahimikan kung saan ang iyong puso ay sa wakas ay bukas. Kapag dumating ito, huwag itong balewalain. Huwag itong ituring na isang pagkakataon. Dahil kapag ang universo ay nagsalita, hindi ito kailanman aksidente. Gusto mo ba itong gamitin sa guide ng script mo? Espiritual na ritual para tanggapin ito ng buo. Ang banal na mensahe ay darating, ngunit handa ka bang tanggapin ito? Ang ganitong uri ng mensahe ay hindi pwedeng pilitin. Kailangang imbitahan, tanggapin, at igalang. Kaya't ang paghahanda ng iyong enerhiya ay kasing halaga ng mensahe mismo. Ang ganitong uri ng mensahe ay hindi pwedeng pilitin. Kailangang imbitahan, tanggapin, at igalang. Kaya't ang paghahanda ng iyong enerhiya ay kasing halaga ng mensahe mismo. Magsimula sa katahimikan. Maglaan ng sampung minuto bawat umaga pagkatapos ng Abril labing siyam upang maging tahimik lang. Walang cellphone, walang ingay. Hinga lang. Upo malapit sa bintana kung maaari o sa ilalim ng kalangitan. Ang katahimikan ng lugar kung saan ang banal ay pinakamalakas magsalita. Sunod, magtakda ng ritual altar. Hindi kailangang magarbo. Isang maliit na espasyo na may kandila, isang kristal, at isang papel na may nakasulat na layunin ay sapat na. Pumili ng kristal tulad ng citrine para sa kasaganaan, amethyst para sa kutob, o clear quartz upang palakasin ang mga mensahe. Bawat umaga, sindihan ang kandila at sabihing, "Handa akong tanggapin ang mensaheng nakalaan para sa akin."
Nagtitiwala ako sa timing at binubuksan ko ang aking puso sa banal na kasaganaan. Magsuot o magpaligid ng mga kulay na nagpapalakas ng espiritual na komunikasyon. Purple, para sa kutob at kaliwanagan. Gold, para sa yaman at pag-align. Blue, para sa katotohanan at banal na pananaw. Maari mo rin isulat ang iyong mga saloobin pagkatapos ng ritual. Tanungin ang iyong sarili, ano ang mga palatandaan na nakita ko ngayon? Anong ideya ang paulit-ulit na bumabalik sa akin? Ano ang hinihiling sa akin na kumilos? At huli, kumilos ng may pananampalataya. Kapag may naramdaman kang aligned, kahit na hindi ito makakonsidera, sundan ito. Ang universo ay naggagantimpala sa aksyon na nakatanim sa tiwala. Ang ritual na ito ay hindi lang tungkol sa pagmanifest ng pera. Ito ay tungkol sa pag-align ng iyong kaluluwa sa pinakamataas na bersyon ng iyong buhay. Dahil ang banal ay hindi nais na ikaw ay mag-survive lang. Nais nito na ikaw ay magtagumpay. Gusto mo ba itong gamitin sa ritual section ng script mo? Konklusyon? Ang mensahe ay palaging para sa iyo. Sa puntong ito, alam mong hindi ito isang karaniwang prediction video. Ito ay isang tawag, isang paalala mula sa kaluluwa, na ang universo ay palaging nakikinig sa'yo. Bawat beses na ikaw ay nahirapan, bawat beses na humingi ka ng senyales, bawat beses na nagtanong ka kung darating ba ang iyong oras. Ang sagot ay hindi kailanman hindi. Ang sagot ay palaging hindi pa. Ngunit pagkatapos ng Abril labing-walo, mayroong pagbabago. Ang mga bituin ay muling mag-aayos, ang enerhiyang kurtina ay lalabo. At para sa tatlong makapangyarihang zodiac signs, Pisces, Aquarius at Scorpio, ang isang banal na mensahe ng pera ay sa wakas ay ipapadala. Baka ikaw ay Pisces, na ang mga pangarap ay matagal nang naghihintay na makasabay ang mundo. Baka ikaw ay Aquarius, na ang vision ay nauna sa panahon. Baka ikaw ay Scorpio, na ang mga laban ay naghanda sa iyo upang magtagumpay bilang higit pa sa isang survivor. O baka ikaw ay isang tao na nanonood nito, nakakaramdam ng kilig dahil may isang bagay sa iyong kalooban na bumubulong. Para ito sa akin. At kung ang bulong na iyon ay totoo, magtiwala ka rito. Dahil ang mga banal na mensahe ay hindi lang para sa mga signs. Ito ay para sa mga kaluluwa, mga kaluluwa na handa, mga kaluluwa na naka-align, mga kaluluwa na dumaan sa sapat na pagsubok upang sa wakas ay matanggap ito. Kaya ngayon, habang ikaw ay lumalakad mula sa sandaling ito, itanong mo sa iyong sarili, hahayaan mo bang maging tahimik upang marinig ito? Hahayaan mo bang maging matapang upang sundan ito? Hahayaan mo bang maging bukas upang tanggapin ito?
Dahil ang universo ay nagsasalita. Ang portal ay bukas. At ang iyong mensahe ay malapit na. Huwag itong habulin. Huwag pilitin. Maghanda lang at kapag dumating na, sagutin ito ng buo mong puso. Ngayong pagkakataon mo na upang magtagumpay. Gusto mo ba itong gamitin bilang conclusion ng iyong script?